Welcome to CRS Channel!
Hello mga ka-winners! Pagkatapos ng paglibing ng nanay ko, eto magagala tayo pampaalis ng sama at sakit na nararamdaman sa puso. Kaya nandito ako sa Davao, punta ng Samal Island dahil ang pamangkin ko dito nakatira kaya sumama ako pagpunta niya dito. Kaya punta tayo ng Samal Island at sa ngayon dito kami sa Samal Ferry Station. At ito ang pamangkin ko na sabi nila kamukha ko daw. Pero parang hindi naman. Kasi malaki ang mukha ko.
At papunta na kami mga ka-winners sa pier. Ito na, naglalakad kami. Makikita na natin ang pier ng ferry. Ayan ang mga ferry rates. Tractors, forklift, pwede pala, road rollers, payloaders, cranes, bulldozer, pwede palang sumakay dito. Mga trailers, heavy equipments. At eto na, papasok na kami. Dito bibili ng token para pambayad sa barko. At dito naman ang waiting area. Napakalapit lang ng Samal Island mga ka-winners. Akalain niyo na ba naman na 20 pesos lang ang pamasahe sa ferry? Ganun lang siya kadali. At tanaw mo pa yung kabila. Ayan na. Malapit na tayo. Medyo maalon, mahirap. Eto na, bumaba na tayo. Ang hirap makadaong mga ka-winners kasi ang lakas ng alon. Ayan, nagbabaan ng mga sasakyan. Siyempre, susunod ng mga tao. Naglalakad na kami papunta sa sakayan sa mga beaches. Bilihan ng token pabalik ng Davao. At meron tayong nakita. Ang shake.
Merong durian buko shake, yan, buko mango shake, tapos buko durian shake, at saka buko shake, choco buko shake. At syempre, ang pipiliin ko ay ang buko durian shake dahil paborito ko ang durian at nasa Davao tayo. Alam na this. <laughs> Eto na ang buko durian shake, ang bilis. At titikman ko na din. Wow! Mahusgahan na natin. Sarap! Ang sarap mga ka-winners ng buko durian shake. Kaya pag pupunta kayo dito sa Samal Island, subukan nyo to kasi ang sarap niya talaga. Sip-sip pa more! Papunta na kami sa beach na. Pupunta namin sa may Kaputian. Ito na kami sa may Kaputian Beach. Dahil dito ang gusto ng pamangkin ko. Na 200 na overnight.
Meron na, 200 na lang po yung
Pero pag day tour lang.
Day tour na mo is 50 entrance and 50 environmental fee, so 100 each.
Ah, oo. Tapos, ano man dayo, camping tent, oh.
Oh, corkage, ma'am. Meron po kaming corkage pag naa gani isulod diri na tent.
Ha?
Pag naa mi isulod diri na tent, so naa siya corkage na 100.
Ah, oo, mao ito. Pag kukuha kami ng cottage ngayon, pwede na sa overnight na to.
Po?
Pag room, may room kayo.
Yes po, may room.
Magkano room?
Good for 2, 2,000 po. Libre na na siya entrance. Tapos wala pa apil ang cottage.
Hindi, di namin mag-cottage.
Oh.
2,000, wala lain.
Po, mo na jud na siya, ma'am, ang ano 2,000 na jud ang pinakabarato. Ang kani sa pikas, good for 4, 2,000, double deck man gud siya. Ang kani queen size bed.
2,000 libre entrance. So,
Pero wala pa apil ang environmental fee, pero na naman may environmental, so 2,000
oo. Kasi yan na lang kay 400 baya pud tong kuan entrance. Nahog rag 1.6 ang isa ka kuan.
mag-room na lang mo, ma'am.
Overnight na na.
Yes po.
Duha ra.
Room na lang mo, ma'am.
Oh, di na lang may mag-cottage dito na lang may kay dito na mamukaon.
Oh, dito na lang mo sa room. Environmental fee. Tapos unya, mga hapit na alas 2, saka lang mo diri kay naa pa may fill up form.
Oo.
Thank you.
Apel ka ni ma'am? Opo.
Dito na tayo sa loob. Maganda naman, malinis, maputi talaga ang buhangin at pinong-pino. Kaya tinatawag nila itong Kaputian Beach. Ang sarap talaga tumambay mga ka-winners dito sa ilalim ng puno habang pinagmamasdan mo ang blue na dagat. At ang sarap maglakad-lakad dahil pinong-pino talaga yung buhangin, winner. Parang sa Boracay kapino ang buhangin. Kaya dinadayo talaga nila itong Kaputian Beach. Meron pa silang bilihan ng souvenirs. Ayan si Kuya gumagawa at saka si Ate. At kasalukuyan din siyang renovate. Pinapaganda nila lalo. Yung resort nila malakas. Kaya lalo lang pinapaganda. Ito yung restaurant nila. Maganda rin yung restaurant nila para ka talagang nasa hotel. Hotel resort. May mga cake pa. Pag may nagbe-birthday doon, mga alak. Woo! <laughs> Alak pa more. At ito yung pangalan ng kanilang restaurant, Cocorico Resto. <laughs> Dito na tayo sa building namin. Ayan, kasalukuyang inaayos ng pamangkin ko yung aming room. Ganda. Feeling ko tuloy nag-a-abroad ako. <laughs> Parang nasa hotel talaga kami mga ka-winners. So, di ba? Ang ayos ng ano nila. Hostel nila. Feeling ko nag-a-abroad ako. Feeling ko wala ako sa Pilipinas. Pilipinas, Pilipinas. At meron silang nilalagay na wristband para malaman na talagang nagbayad ka na at kung nag-overnight ka dito.
Ma-identify lang namo ma'am kung
Oo ba? <laughs> Nguso pa more. Akyat na kami mga ka-winners.
Nasa second floor yung room namin. Ang ganda dito mga kawinners, tingnan nyo naman, oh. Tsaka mura lang. Dahil sa 2,000 na overnight. Hindi naman totally overnight lang. Ano, libre na yung entrance na 400 kasi good for two siya. Ito na yung room namin. O, di ba? Feeling. Feeling na feeling talaga. Feeling abroad. Ha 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 ha. Pa-cute pa more. Nguso pa more. O, di ba? Siyang model ko. At ito yung CR nila. Simple lang, pero mahalaga malinis siya. At naghubad ng aking pamangkin dahil gustong-gusto na niyang maligo sa dagat. O di ikaw na, sexy. Nangiinggit ka pa. Ang pangalan ng hostel mga ka-winners ay White Sands Hostel.
Good morning, Samal Island. Nandito kami sa White Sand Hostel. Ang tawag nila dito ay Kaputian. Yan ang mga cottages nila. Ganda rin yung kanilang building.
Ayan mga ka-winners, maligo na tayo. <laughs> Tampisaw na tayo sa dagat. Ang saya, ang sarap ng alon. Maaga pa mga ka-winners, wala pang init kaya ang sarap-sarap talaga magbabad sa dagat. Alam mo na, yan ang hilig ko kahit nugnog ako, kaya lalo ako naging nugnog dahil sa hilig kong maligo sa dagat. Kahit painit ang panahon, game pa din. Grabe. Bakit kasi ang itim-itim ko na pero ang hilig ko pa rin maligo sa dagat. Kaya wag na kayong umasa na pumuti pa ako. <laughs> Oh, pasayaw-sayaw pa.
Dinala ko ng pamangkin ko dito sa Samal Island para mag-unwind. Kasi dito siya nagtrabaho sa Davao.
Don't forget to
Subscribe, like, and share.